ting ng Wednesday ay focus yun do sa corruption. Wednesday last week? eh uh, two, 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 two weeks ago. Two weeks ago on uh, a Wednesday? Yeah. Okay. Uh, focus yun dito sa corruption issues. Ano yung mga demands nila? Na nilabas nila no September 21. Mm. Parang pinasend nila sa presidente. Mm -hmm. uh, at uh, nakita natin yung resulta. Bigla magbukas yung ICI. Hindi ko sinasabi yes. na may relasyon niyan doon. Um, Pero <laughs> yun yung... Uh, Pinanounce nila. Uh, Oo. Oh. Oh. At yun na nga, malapit na tayo makapag-livestream sa susunod na mag-hearing sila, mm, di ba? Kasi mm. wala naman daw hearing ngayon, mm. kaya wala live stream. <laughs> no? Sa tingin mo, they are feeling it. Yeah, I think they're very, uh, alam yung meeting ni ni BBM uh, two Wednesdays ago uh, with the Catholic Bishops Conference of the Philippines, isa yun sa mga hiningi nila tingin ko nakatulong yon, no? Ah. Uh, mismo yung Catholic Church ay pinapressure yung gobyerno na i-livestream yan. Isa yan sa kanilang request. Uh, at uh, Uh, o oh, Ronald, si bilanggit mo na rin lang 'yan. Can you tell us more about that meeting? <laughs> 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 hindi yung masyadong ano ah? oh. Hindi masyadong nalalaman oh, ng mga yeah. tao. Oh. Yun, ang na nakipag-usap yung mga Oops. obispo, <laughs> hindi na eh, na-umpisan mo na Oops. Sige na. transparency. Yeah. Oh. Well, yung mga bishops sumarap kay presidente eh, para gawin nila yung mga demands nila tungkol dito sa sa anti-corruption. Oh, oh sige, yeah. who, what, where, yeah. when, yeah. how? Yeah. Saan nangyari? Yeah. Ah, hindi ko sure pero baka sa baka sa malaking, no? Oh, sige, baka sige. Sa malaking tapos yung isang humarap yan, yung alam ko, yung head ng Caritas. Did so they this ask for the meeting in, or, no? or were they invited? At tingin ko pareho naman silang nagsalungat. Uh, nagsalubong Nag ah, okay. naman sila. Okay. Dahil concerned yung mga bishops na nakasama sa organizers ng September 21 rally hmm. na ilatag yung kanilang mga demands uh, hmm. sa gobyerno at isang dyan, yung gawin transparent yung uh, ICI uh, investigations at saka hearings. No? Uh, isa diyan ay uh, bilisan. Bilisan itong proseso na ito sa mga kaso. Mm -hmm. no Dahil ang uh, tingin nila ay ganun nga, impatient ang mga tao. At pwede itong i-hijack ng ibang mga extra-constitutional forces. Ronald, you know, three weeks ago to nangyari or saying? Yeah. Uh, two weeks ago. Two weeks, two ago. weeks ago. Okay. Two weeks In ago Manila yan. ha? Oo. Uh -huh. Okay. 2 uh -oh, weeks ago. At thinko ang, ang in general pa, parang masaya naman ng both sides dun sa naging resulta hmm. ng meeting na yan. At posibleng magpatuloy yan uh, next month, no? Uh, at uh, sa, bubulong ko lang sa iyo kung ano yung mangyayari susunod. Oh, sige na, lakasan mo. Lakasan mo yung bulong mo. May, may, may microphone. Oh, sige, bakit bulong na. O, oh, dahil pinag-uusapan din kasi yung Gusto ng simbahan, yung truth commission. Ah, no? okay. Uh, na uh, kailangan dyan lang pala eh lulun uh, lulunsad dyan ng civil society at saka church next month. Pero kinakailangan dyan ng batas. No? Mm. Katulad ng Truth Commission noong panahon ni Pinoy mm. na na-shoot down ng Supreme Court. No? Uh, isa yung sa dahilan dun sa nangyari kay Corona. Yes. Diba? Ha. So ngayon, uh, kailangan uli ng batas dyan. No? Na sa Truth Commission. Dahil ang hirap kasing mag yung bansa. Kung hindi mo na haharapin, ano ba yung nangyari? Ano bang nangyari sa tokhang? Ano bang nangyari sa martial law? Ano bang nangyari sa ganyan? Parang long delayed eh, yung proseso kaya hindi nag -heal yung bansa. So the truth mm. commission will be about what? The hindi truth lang commission is about corrupt, human sure. rights, hindi lang corruption. About ah, human okay. rights, no? Uh, uh, halimbawa, ay in general, lahat ng violation of human rights, aharapin dyan. So from no? when? Oo. Uh, uh, hanggang sa kasalukuyan. No. De, uh, simula hanggang, simula kailan? Eh, Ay, hanggang, uh, hanggang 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 na, na bago na yung konstitusyon, 87, no? Ah, okay. Pero siyempre, may focus 'yan. Ang magiging focus niyan yung tokhang. Dahil 'Yun ang nakasala ngayon sa IC, ICC, mm. eh, yung crimes against humanity. Ito yung first time na, na naging nakilala ang Pilipinas for crimes against humanity, oh, di ba? Oh. So, posibleng doon magsimula, no? Ah. Uh, So, maganda yung ganitong dialogue dahil hindi naman nagmamatigas yung gobyerno. Tapos, uh, very aggressive naman yung, uh, yung simbahan na ito ay ilatag. No? Ang uh, mga demands nila. Hindi lang to simbahan, civil society rin. Nagtutulak nito. Kaya yung meeting nung Wednesday ay focus yun sa corruption. Wednesday last week? Uh, two, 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 two weeks ago. Two weeks ago on uh, a Wednesday? Yeah. Okay. Uh, Fokus yun dito sa corruption issues. Ano yung mga demands nila? Na nilabas nila noong September 21. Mm. Parang pinresent nila sa presidente. Mm. Uh, at uh, nakita natin yung resulta. Biglang nagbukas yung ICI. Hindi ko sinasabi yes. na may relasyon yan doon. Um, Pero yun yung uh, parang... In-announce yun nila. Uh, uh. Uh. Yun yung mm. isa sa demands nila. Mm. Pero uh, ano, uh, ano yung konti pang detalye lang ng commission. Ha? Mm. Sino kaya ang magiging members nun? Mm. Saka kung sakasakali. Kasi parang napaka-broad, Ronald. ha? hmm ba bakit nila gustong ano 'yun kasi nasa ICC na eh. Mm -hmm. Ano yung magiging role nun? Magiging parallel investigation ba siya o ano? In the first place wala na tayong jurisdiction ngayon kay President mm -hmm. Duterte. Diyan mm -hmm. ba babalik sa atin ng ICC eh? Yes, pero ang makakasuhan kasi sa ICC ay yung pinaka-principal. Ah. Eh ang daming kasama sa mga pumatay. Eh. Mm -hmm. Iba, libo-libo yan eh. Okay. Marami yan. Barangay captains, police, mga polis, diba? mm -hmm. mga high government officials nakasama dyan. Yung ba ay itatabi na lang. Mm -hmm. <laughs> Parang gano'n yung habol mo sa Truth Commission. Hindi naman lahat paparusahan, pero at least i-confront natin itong scar na ito, itong wound na ito sa ating national consciousness mm -hmm. o sa ating bansa. Yun ang habol ng Truth Commission, et cetera, et cetera. So, kailangan na ng batas, ano? Kailangan ng batas. Pwede, ilulunsan nila sa movement. Pero ah. ibig sabihin, hindi siya sapat. Kinakailangan mo ng batas kung yan ay magiging uh, established truth commission. What do you mean established permanent? Uh, oo, medyo habang kanyan, habang uh, umaandar. No? Hmm. Uh, in a way, parang ICI, kailangan ng batas eh. Para magkakangipin, yes. di ba? Ganon huh. din yung truth commission. Kung wala siyang batas, ti it's just a movement. No? It's just hmm. a movement. Dito, pag mayroong batas, ibig sabihin yung mga government agencies kinakailangan maglabas ng ebidensya Diba? ba? na yung listahan ng mga pinatay, mm. no? Nasa na yung listahan ng mga nag-implement. Paano merong 6-7,000 na legal uh, killings daw eh, 'di diba? mm. Lumaban daw. Tapos sabi ni ni Boeing uh, Boying Remulla, eh yung isa namatay daw sa cardiac arrest tapos may ta ng bala sa ulo, yeah. <laughs> 'di ba? Gaano karami yung ganon. no? Gaano karami. Ha. Sabi ni uh, Dr. Fortune, eh sa dami ng matay eh parang uh, mabibilang mo lang sa daliri mo, in autopsy. Yes. Diba? Yung mga ganun ba, kailangan lumabas lahat yan eh. No? Kailangan lumabas lahat yan. Sino mga barangay officials yung nagbigay ng listahan ng mga papatayin? Hmm. No? Sino yung nagpondo? Saan nanggaling galing yung pera? ba diba? Saan nanggaling galing yung, yung desisyon na ito yung mga titirahin? Yung mga ganun, kailangan lumabas yan eh. Anong reaction hmm. ni President Marcos? I yeah, mean, hindi, kahit hindi, hindi pro or con, hindi pa ano na, lang mga komentaryo niya? Hindi pa nagaganap yung meeting na yon. Oh. Sa kung pa yun, sa next month pa yun. Ah, no, ganun. Yung naganap pa lang, yung anti-corruption. Ah, anti-corruption mm -hmm. pa lang. Mm -hmm. Okay. Kaya huwag niyo munang ilabas sa Philippine Star. <laughs> <laughs> naka tayo ah. Of tayo. Of course. Tayo. <laughs> of course. <laughs> <laughs> Hindi pero unang-unang oh, sasabihin niya, medyo uh, uh. destabilizing niya kung ganyang karamin mm. pa o, oh, mm. ang sasabit eh. Well, uh, ano naman yan. Uh, Ika-calculate naman yan. Ika-calculate naman yan. Pero, ah... Uh, Biro mo yung makakasuhala ng ICA, at most tatlong tao. Oh, tatlo. <laughs> sa, sa dami nang napatay, di ba? <laughs> Saka hindi ba mas mas madali nga daw kasi yon? Oh. Di ba? Para sa ICA so, it's sport no? for ICC. Yeah. ICC pala. ICC. Para sa ICC, di ba? So, Oo. Oo. Pero alam mo ba ngayon, sino yung mga nasa government of uh, nasa position hmm. of influence nakasama diyan. Kailangan ba manatili sila sa sa position na yan, hmm. di ba? At the very least, kahit hindi makulong eh. 'Di ba? Eh tanggalin mo naman sa posisyon 'yung mga nag order niyan, yung may kagagawan niyan, 'di ba? So 'yan 'yung magiging agenda ng susunod na meeting. Posible. Mas mm -hmm. <laughs> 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 nakakatakot 'yang mga aningyan na puro puro patay-patay. Ito 'yang uh, pagpalagay ng ngipin sa ICI. Hmm. Dapat 'yang dinawang priority bill ng presidente. Ni impe wala kang pera, eh. 'di ba? Priority bill 'yung walang pera. Sa mo pwede ka magbigay ng yung kalahati ng budget mo, punin mo sa intelligence fund ng presidente, P 5 billion hmm. yun eh, di ba? Hmm. So, maganda, magaganda pa ang image ng intelligence fund mo dahil ginamit mo para dito. Di ba? Ang bilis nun eh. Pwede mong gawin overnight yun eh. 40, <laughs> 40 million lang yun yung hinihingi nila. 40 lang. million yun yung ingin. O, Bigay mo yung 10 muna. Di ba? Para lang hmm. umandar. No? Eh, kaya wala sila abogado. Walang staff, walang abogado, walang security. Kalaban nila, malalaking sindikato, wala silang security. Hmm. ba diba? Kaya sinasabi ng mga tao, pabayaan na lang yung budsman. Hindi, men, men, de, medyo maahawa ka rin sa ICI. Hmm. Yeah, no? yeah, if you do eh. Oh, <laughs> kaya, gamit na ng presidente. Tinayo mo yan eh. edi hmm. E eh di, put Ang your money where your mouth is. Kunin mo sa intelligence fund, bariya lang yun. Bigyan mo ng 10 million. Hindi yan mahabang proseso halos overnight habang pinoproseso sa D.B.M. yung 40 million na budget nila hmm. yung ba yung bill na nakafile sa Congress giving them powers na ano ka magsasabi na eh hindi, hindi ka naman siya pwede. actually giving powers eh. hindi hindi, naman hindi, naman hindi nila tina-take up 'yan eh ang mm. inaano nila yung kay Kiko eh mm. yung independent people's commission gumawa na lang ng bago Iba pa 'yon, iba pa 'yon. Dalawang billion eh yung independent people's commission na 'yung mga tao Oo. Mas mai support 'yan actually. Makakakuha. itong Oo. itong kay Laila Delima, binuo yeah. binuo ito ni Laila pagkabuo yeah, ng ICI. Sa house no? siya, no? Oh, sa iba sa yun. house yon. siya. Oh, iba pa yun. No? Na, sa house. Sa Senado, wala. walang gano'n eh. Magkakaroon ka ng sabpina, ng magsasabpina ko. Hmm. Wala namang content, powers, hindi ka pwede magpakulong. Eh di, mm. hindi lang ako pupunta. Hindi siya pinikap mo. ng Senate eh. Mm hindi -hmm. siya pinikap ng Senate. Well, kung ginawang priority bill yan ng gobyerno, pipikapin oh. niya. Ng presidente. In fact, parang mas oh. may interest nga sila. Doon mm -hmm. kay Kiko, yung mm -hmm. ano, uh, Independent People's Commission. Oo. Mm -hmm. Oh. But, uh, but, but anyway, at ano si, pa? Ano pang si low-hanging fruit? At si Kiko Barsaga, mukhang matatanggal eh. Dito sa ethics committee eh, no? Hindi uh -huh. yan biro ah, yung matatanggal siya dyan. Eh, uh, hindi uh -huh. niya, nun, hindi naman niya pinapansin. Uh -huh. Oo oh, nga. Eh, kung uh -huh. ano siya. <laughs> uh -huh. Ano pa, so, ano pa pwedeng gawin? So, low-hanging, low-hanging. Uh -huh. well, ah, uh, itong, itong pa, no? Uh, pag, uh, pagreform reform ng budget process. Yeah. No? Yan, pwede nilang gawin yan, no? Ah, uh -huh. Dahil diyan ang gagaling itong mga galit ng tao eh. No? Hmm. Na na napakabilis magnakaw. Napakadali. Hmm. No, napakadali magnakaw. At uh, actually, yung ombudsman, yan yung isang role niya. Yes. No? I-check maigi yan. So pwede mga i-strengthen yung ombudsman. Uh, yeah, wala siyang power over ano mm -hmm. ha. Over uh, members of Congress and ano. Ta yes. Tama yun eh. Uh -huh. Actually ang ini-issue doon sa case ni Joel Villanueva eh mm. bakit pinatakbo siya ng COMELEC. Mm -hmm. Kasi mm -hmm. yun ang sinasabi ng ng mga senador noon, mm -hmm. di namin masusunod siya sa Ombudsman kasi wala siyang disciplinary power mm -hmm. over us. Kaya lang ang sinasabi nganya no, bakit sa pinatakbo na merong ganon na dismissal order. Mm -hmm. 'Di ba? Mm -hmm. Yun ang tinatanong. Kaya siya naging senador eh. Mm -hmm. Naging congressman siya, tinanggal siya permanently disbarred oh. 'yon. Bakit siya pinatakbo ng COMELEC? In fact, tanungin natin si Chairman Garcia oh, nga. kung bakit oh, nga. nangyari yun. Eh, sasabihin na naman ni Chairman, hindi ministerial lang kami. So, hindi, hindi nalito ko hindi, na naman. Hindi, nag-file ka ng ano eh, ng oh. candidacy eh. Oo. Oh. Sabi diba? na naman nila, eh, nag-perform naman, napuno na naman niya requirements eh, 'yun no? oh. ganyan ganyan, et cetera, et cetera. So, gaganuin na naman ni Chairman Garcia 'yan eh. O taos nasa COMELEC oh. na rin lang tayo. Anong Ano ang pwede apart from uh, yun ang tinatanong din ng mga tao, may mga paparusahan din ba dyan sa mga contractor na yan na nag, nagbigay ng mga mga kontribusyon dito sa mga well, tao hindi, hindi, na hindi. matataas ang pwesto ngayon. Well, hindi mo kailangan ng kwan bagong batas. Present law yan eh. Omnibus hmm. election code yan eh. ba? Diba? Pati nga ito si, itong si Leviste, kailangan nila i-check yan eh. Yes. Yan, eh. yes. Nagbigay, hindi kasama, bilanggit. Oo oh, nagbigay kasi siya ng 100 million sa kanyang nanay hmm. habang siya ay may franchise sa gobyerno. Bawal din yun. Yan na nga. Yan na nga uh -huh. sinabi ni Chairman Bawal Garcia. Bawal din yun. So yan yung mga iimbestigahan nila. Kung wala silang magawa dyan, eh dyan sila masisira. Dahil mm hmm. Then, hindi yan bagong batas. Existing na batas yan. Yan ang, uh -huh. yan ang tinatanong ng mga tao. Uh -huh. Ang daming malalaking mga tao mm -hmm. na nakasama. Ano pag in-enforce mo laki, laki ng mm -hmm. medyo marami-rami yung mawawala sa Senado unang uh -huh. una. <laughs> Tapos baka tamahan din yung mga, pati local government, sabihin uh -huh. na natin. And of course, congressmen, at least 67, Ewan eh, ko kung saan nila nakuha yun. Ah. Hindi nagbabago yung figure na yun. eh. 67 congressmen, that's uh, about a uh, uh, ano one-fifth. Oh, no? hindi eh, lang. Hindi, 300 plus yung ano eh. Oh, 300 oh. plus. O, oh. oh, yeah. tama. Mga One diba? one-fourth. Mga One oh. one-fourth yan. Nang, ano, members ng house. Congreso. Anong, ga, anong gagawin mo dyan, mm -hmm. di ba? Mm -hmm. Kaya yun ang tinatanong, di ba? Magiging mm -hmm. overcrowded Bukang, yung Quezon City Jail. Mukhang <laughs> gagawin nila dyan, magpo-focus muna sila dun sa mga may big ticket corruption cases. Hmm. No? Doon muna sila. Siguro less than 10 yan. Yan sila magpo-focus. Mm. No? Uh, Nai-imagine na ko lang kung sino yung mga yan. <laughs> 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 yung, yung, hindi lang si Saldi ko ang nakalabas ng bansa. Oh. May mga ilan pa na nakalabas. na makakasama dyan yan sa 10, na eh. nakakasuhan. Oh. No? Oh, Makapakata oh. kaya natin si Saldi ko, pati well, na, lumipad na. Gumawa, gumawa rin yung Supreme Court, nakita mo ba? yung uh, extradition na uh, nila, decision na para That's for for uh, extradition request to us. Mm. Yan. Oh. <laughs> Hindi yung request natin na ano. Pero kung papalakasin mo kasi yung extradition request to us, quid pro quo yan eh. Di ba? Mm. Eh, pwede ka rin uh, mag-request sa kanila. Oh, pinalakas namin. Eh, bilisan nyo rin. Eh, kung nandun siya sa Portugal. Halimawa, uh, eh, mabilis lang naman. Treaty lang yan eh. Gagawa mm. ka ng extradition treaty with Portugal presidente sa presidente lang yan mag-uusap. Diba? Tapos papaprobahan. Sa bagay, Timor Leste, diba? nakapagpa-extradite oh. tayo. Eh. Wala, wala rin kwan yun, di ba? Oh. oh. So, pwedeng gawin yan eh. Alam ko, Singapore, wala rin tayo extradition treaty. Hmm. pwede kang mag-request. Oh. oh, pero pwede kang mag-request. Ulo sa ulo yan eh. Di ba? Oh. Saka so, okay. we can course it through the, ano, no? through hmm. the, uh, ano to, uh, Interpol, of course. Hmm. Pero, hmm. kailangan may masampang kaso para ma-cancel yung passport. Yung mga ganun ba na mga hmm. low-hanging fruits na so, pwede lang gawin? Diba? yun yung sinasabi naman natin, mga low-hanging fruits. Comelec, lumawa itong mga party list na ang pangalan, hmm. programa ng gobyerno. Yun na nga. <laughs> Bakit hindi mo disqualify yan? Ito mga Wala party... daw kasi rule eh. Hindi, sabi oh. ni Chairman oh. Garcia sa atin, oh. diba? Oh. Sa susunod na eleksyon, bawal na yan. Oh. Kung gusto nila ako demanda edi eh, maganda para magkaroon ng jurisprudence. Well, doon, doon may rule dyan eh. May jurisprudence yan yung mad party list oh. dati na may may program sa gobyerno hmm. yung hindi eh, nakalusot yung onda oh. marami-rami yan. Ha? kasi sinasabi ko doon sa mga pangalan meron niya existing law hmm. implementation lang yan yung mga bilunaryo na party list iba yun no hmm. baka kinakailangan ng a new law para dyan. dahil uh, uh, dapat marginalized sector siya. eh eh puro contractor <laughs> yung, mga, huh? yung mga party list di ba so yung mga ganun ba meron kang pwede lang i-implement ngayon based sa omnibus election code based sa laws ng party list. Tapos meron kang kailangan baguhin. No, na uh, sabi mismo ni Chairman Garcia, pwede mag-file kayo sa Supreme Court. Yes, na, para nga daw magkaroon ng, ng, ruling. Ng, ng kwan, no? oh, uh, he's actually encouraging people. Eh.